Uy, ma'am! Ma'am, pwede naman po kayo sa loob eh.
Susukat ko, kuya.
Eh, bakit ma'am dito? Pwede naman po kayo dun sa loob. Ano ba yan, ma'am?
Masama bang isukat? Siyempre, bibilhin ko to, kuya. Babayaran ko to.
Kahit,
Ay.
ay, opo. Kayo po ba si Sherwina?
Yes po. Ay, ayan na po yung order ko.
Ay, opo.
Magkano po to, kuya?
Ay, 179 lang po.
Ay, bakit po parang ang liit, kuya?
Hindi ko po alam, ma'am eh.
Okay ba tong order ko, kuya?
Okay po yan, ma'am.
Pwede ko bang ma-check?
Eh, pero ma'am, pag binuksan niyo na po yan, babayaran niyo na po yan.
Eh, paano ko po malalaman kung kasya po sa akin to?
Hindi ko po alam, ma'am, kasi delivery boy lang po ako, ma'am eh.
Pero check ko lang muna, kuya.
Pero ma'am, babayaran niyo po yan pag binuksan niyo po yan.
Oo, oh, babayaran ko naman to, kuya eh. Check ko lang, kuya.
Hindi po, ma'am.
Ito lang, kuya.
Teka lang, ma'am. Picturean ko lang, ah. Ayan, sige po, ma'am. Pwede niyo na pong buksan.
179, right?
Opo, ma'am. Kasama na po yung delivery fee.
Ala, baka hindi kasya sa akin to, kuya.
Kasya po yan, ma'am.
Oh, masyadong maliit. Wait lang. Check ko lang, kuya, ha? Try ko, kuya, ha? Wait lang, ha? Try ko kung kasya sa akin. Wait lang. Yan, kuya. Yan, kuya, check ko, ha?
Uy, ma'am! Ma'am, pwede naman po kayo sa loob eh.
Susukat ko, kuya.
Eh, bakit ma'am dito? Pwede naman po kayo dun sa loob. Ano ba yan, ma'am?
Masama bang isukat? Siyempre, bibilhin ko to, kuya. Babayaran ko to. Pag hindi kasya sa akin.
Kahit pa ma'am, siyempre ma'am, nakakaya, kababae yung tao eh.
Paano ko to ibabalik, kuya?
Ma'am, sana sa loob niyo na lang sinukat. Kasi hindi mo ba kayo nahiya? Kababae yung tao, lalaki po ako, ma'am. Hindi kayo nahiya.
Kuya, paano nga, kuya, sa likod?
Ma'am, baka pwede ma'am sa asawa niyo na lang, ma'am. Baka po nandiyan asawa niyo sa loob.
Hindi ko kasi, oh, wala akong kasama dito, kuya eh. Ako lang mag-isa. Paano nga, kuya?
Grado ko, ma'am.
Opo.
Dali lang po.
Patulong ako, kuya. Sige na, kuya. Patulong po ako. Yan.
Ito po, ma'am.
Yan. Ayan, kasyang-kasya sa akin, kuya.
Okay na po, ma'am.
Ganda, kuya. Kasyang-kasya sa akin.
Okay na po, ma'am. Labas na po ako, ma'am.
Oo naman, labas ka na po, kuya. Ayan. Maganda ba, kuya?
Opo, ma'am.
Ayan. Magkano po ulit yun?
179 po, ma'am. Kasama na po yung delivery fee.
179.
Opo, ma'am.
Oh, ito.
Kuya, ayan.
Ay, ma'am, ang laki po nito, ma'am. Wala po akong barya, ma'am. Saka gabi na po eh.
Okay lang. Okay lang, kuya.
Okay lang po, ma'am?
Yes po.
Ma'am, 2,000 po. Napakalaki po nito itong halaga.
Wala kasi akong barya kaya ayan na lang, kuya.
Paano, ma'am, may sukli niyo po?
Huwag mo na intindihin yung sukli ko, kuya. Sa'yo na yan, kuya.
Sa akin na po ito, ma'am?
Yes po.
Ang bait niyo naman po, ma'am. Saka, ma'am, vlogger po kayo, ma'am. Lagi ko po kayo napapanood. Saka wala po pala kayong pinagkaiba sa personal.
Ayan, thank you. At hindi lang yan, kuya. Bibigyan kita ng ship. Ship International, kuya. Ayan.
Sa akin naman ito, ma'am, itong ship?
Yes po. Tignan mo po, kuya. Check mo po yan. Ship po yan. Ayan. Pati to isa.
Oo, ma'am. Tatlo po ito, ma'am, ah. Tapos meron pang isa?
Oo, para sa iyo lang. Oo.
Sa akin po ito, ma'am, talaga?
Yes.
Ma'am, salamat po pala dito sa binigay niyo. Napakalaki tulong po nito.
Sige po.
Sige po, ma'am.
Thank you po.
Ay, ma'am! Pwede po magpa-picture?
Bakit po? Oh, pwede naman po.
Ay, salamat po.
Sige po.
Isa pa po, ma'am. Ay, ma'am, maraming salamat po, ma'am.
Thank you po.
Sige po, ma'am.
Bye-bye po.